Hello guys! So, andito ako ngayon sa mga phone case, airpod case. Dahil nga sabi ko dun sa aking isang video, iingatan ko siya. Nahagip pa si ate. So, palisin muna natin siya. <laughs> Ito, ito yung iingatan ko. So, hanap tayo ng seryosong design. Ang dami kong nagalaan pero ito lang yung nakita ko na medyo matino. Tapos, wala pang tao. So, ayan, meron pa mga accessories para aesthetic, ganun. Tapos, mura pa. O, diba? San ka pa? Eh, di sa akin. Charot lang guys, ito na. So, ito yung napili ko para seryoso ako. Tapos, parang gusto ko rin palitan yung aking phone case. At mamimili tayo ng design para sa kanya. Para sa kanya talaga. Marami yan pero yan lang yung video ko. Baka sabihin ni ate hindi na mabibili. <laughs> Pero hindi talaga ako bibili. Ang ganda lang. Tapos, andito tayo ngayon sa clothes store. Aura lang tayo. Tapos, ayan, hindi ko alam kung papasok lang ako talaga dyan. Or, pipicture lang yan. Pero hindi yan bibili. <laughs> Okay, so uwi na lang ako at hindi ko alam kung may napala naman yung lakad ko. Bukod sa ito lang yung binili ko. Nga pala guys, ang presyo niyan is six thousand won. Sa peso, I think is mga nasa three hundred ata two fifty. So ayan, nag-unbox na lang ako. Tapos parang feeling ko hindi siya nakafocus. Kaya pinindot ko yung camera. Mukha lang akong kinakabahan pero nag-shake talaga yung camera dyan. At ayan nga yung result ng aking unboxing. Simple lang at mukha naman siyang okay. So, kahit mahulog siya, ayun, sasaluhin ko pa rin siya. <laughs> Charot. So, ayan, naputol bigla yung pagbablog ko kasi nga tumigil, traffic, ayun. At ito na yung final video, pero hindi pa ako bababa.
Even you what you're begging for.